Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ayon sa balita ni Sam Amick ng The Athletic ay interesado ang Golden State Warriors kay Jimmy Butler. Wala nga daw extension na naganap sa pagitan ng Miami Heat at ng kampo ni Butler. At posible nga daw na gumawa ng mga tawag ang Warriors dito ngayong off-season dahil may interest sila dito. Well, kung nakikita nyo nga ay tumutugma ang lahat. Kanina ay napag-usapan natin na hindi interesado ang Warriors sa bigyan ng max contract si Jonathan Kuminga at pareho silang papasok sa free agency next off-season kung sakali. Dito nga ay pwede silang magkaroon ng sign and trade deal sa pagitan ni Jonathan Kuminga and maybe others kapalit si Jimmy Butler. Both teams ay magbe-benefit dito. Si Kuminga ay mapupunta sa team kung saan medyo tugma ang kanyang edad sa mga star player ng Miami Heat na sila Bam Adebayo, Tyler Herro at Jaime Jaquez Junior Habang ang Warriors naman ay makukuha si Jimmy Butler, isang player na thirty-four years old na din sa ngayon, isang player na proven na big time playoff performer at hinog na. Kaya nang makatulong kay Stephen Curry ngayon mismo at hindi sa susunod na dalawa o tatlong taon pa. Wala na ngang oras para maghintay pa si Curry na mag-develop si Kuminga into a star na posible naman talagang mangyari dahil thirty-six years old na din nga si Curry, habang si Kuminga naman ay magiging fit sa core ng Miami Heat na medyo bata pa. So both teams nga ay magbe-benefit talaga dito. Ang tanong lang dito ay sino pa nga bang hihingi na kapalit ng Miami Heat bukod kay Jonathan Kuminga? Dahil walang duda na magiging star si Kuminga kapag nabigyan siya ng pagkakataon. Subalit sa ngayon ay wala ding duda na mas mataas pa ang value ni Jimmy Butler dito. Tiyak nga na hihingi pa ang Miami Heat ng ibang assets and draft picks. Sa ngayon ay untouchable nga sila Podziemski at Trayce Jackson Davis. So makikita nga natin yan kapag wala talagang naganap na contract extension sa pagitan ng Warriors at ni Kuminga at Jimmy Butler at ng Miami Heat. Asahan nga na may mga magaganap na tawag sa pagitan ng dalawang koponan na ito regarding a potential sign and trade deal involving Kuminga and Jimmy Butler. Gusto nyo bang maganap ang trade na ito? Habang si Jayson Tatum naman ay naniniwala na siya na ang susunod na regular season M V P ng N B A. Sinabi niya ito habang siya ay bisita sa show ni Jimmy Fallon. Isang bagay na napakahirap na gawin kapag ikaw ay nasa very stacked team na tulad ng Celtics, kung saan may mga games nga talaga na hindi si Tatum ang kanilang best player. May iba naman na nagsasabi na posibleng naaapektuhan nga daw si Tatum sa pagkakabangko niya sa Team U S A at ngayon ay gusto niya nga daw na ipakita na siya ang best player in the world. Isang bagay na posibleng makasira sa laro ng Celtics na very team-oriented and unselfish. Tinawag nga siya ng former Celtics champion Kendrick Perkins na makasarili sa hangad niya na manalo ng M V P next season.
Ngayon nga nagkampiyon na nga daw si Tatum ay gusto na nito na humakot ng mga individual awards. Well, for a long time si Tatum nga talaga ang mukha ng Celtics franchise at palaging Robin lamang si Jaylen Brown. Subalit sa big stage ay si Brown nga nanguna at pinangalanan siya na East Finals M V P and N B A Finals M V P. At posibleng dahil dito ay gusto nga ni Tatum na humakot din ng mga individual awards. Hopefully ay hindi nga ito makasira sa relasyon nila ni Jaylen Brown at ng buong Celtics team. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?